Rating mga pamalo ni mama nung bata ako kaya napapaisip tuloy ako kung ampun ba ako o ano? Walis ting ting, 100 over 10. Mabuti sana kung yung marami ang ihampas sa'yo kaso isa to dalawa lang kaya ramdam mo yung hapde. May kasama pang aftertaste. Eddie eh, wow. Chanelas, 5 over 10 kasi hindi sa pagmamayabang magaling ako sa slipper X tsaka bahay kubo kaya naiilagan ko to. Bawi ka na lang ma next life. Char! Hanger, 1 million over 10. Kapag ito nahawakan ni Mama, hindi yon titigil hanggat buo pa yung hangir. Oo. At kapag nabali na yung hangir, abay, ta, transfer yan si Mama. Dito sa Sintoron, 1 million over 10 din ang shootang inang Sintoron na to. Kaya nung bata ako kapag nagagalit si Mama, nagdadasal ako na wag hangir yung mahawakan kasi connected yan sa Sintoron. Ang sarap talaga nun magsulat ng letter tapos ipadala sa MMK. Pero napaisip ako, kawawa yung artista ng gaganap kasi kumakain ako ng sipon dati. Kamay, 2 over 10. Hindi naman 'yan masakit, ba.